Look into my eyes, and you will see. And when you find me there, you'll search no more. You can't tell me it's not worth dying for. You know it's true. Everything I do, I do it for you.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel, ang Kanta Kwento. Kung tinalakay nga natin nung nakaraang kwento natin yung limang bagay na marahil hindi nyo alam tungkol sa family band na Missioned Souls, ay syempre hindi pwedeng hindi natin ikwento ang limang bagay naman na marahil ikakagulat at hindi nyo pa alam tungkol sa number one real life couple na sila BJ at Charlotte o mas kilala natin bilang Sweetnotes Music. Pero bago tayo mag-umpisa, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. At sa ating Facebook page, paki-comment mo rin kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Paalala, ang ating channel na Kanta Kwento ay hindi lang basta nagbibigay ng reaction, kundi nagkukwento rin tayo ng kanilang mga trivia na hindi kinikontent ng iba. At syempre habang nagkukwento tayo, sasamahan natin ito ng mga kantahan. Kaya stay tuned lamang kayo dito sa Kanta Kwento YouTube channel. Huwag na nga nating patagalin pa. Simulan na natin ang limang bagay na hindi nyo alam tungkol sa Sweetnotes Music. Una, alam nyo ba noong 2002, Agosto, buwan ng wika at nasa grade 2 at 7 years old, pa lamang si BJ noon ay ang kauna-unahang pagkanta niya sa harap ng audience sa kanilang school? Doon nga nag-start ang kanyang unti-unting pagdiskubre sa kanyang talento.
Nang makita ka, aking sinta, ay mayroon na palang nagmamay-ari nito. Paano na ako? Paano ng pag-ibig ko? Everybody! Baby, I love you. Mahal kita. Magpakailanman, sana'y Malaman mo, baby, I love you. Umaasa.
Pangalawa, alam nyo ba na bago pa makapartner ni BJ si Charlotte bilang sequencer band, ay may nauna na itong kapartner noon ngunit lalaki ito na kabanda niya rin? Ngunit di sila nagtagumpay at dumating sa point na pinaalis sila. Isang gabi lang sila nakagig doon, sinabihan sila na magsasara, ngunit pag-alis nila ay patuloy pa rin itong nag-ooperate. Sadyang hindi lang sila nasabihan na ayaw sila ng bar na iyon.
Tulungan mo ang iyong sarili. Pagkat ako'y may dahilan. Tulungan mo ang iyong sarili. Tulungan mo ang iyong sarili.
Pangatlo, alam nyo ba na na-scam ang mag-asawang BJ at Charlotte noong sila ay nasa China bilang performers at may nag-alok sa kanila ng house investment? Nakabayad na sila ng humigit kumulang 200,000 pesos, ngunit pagbalik nila ng Pinas ay na-forfeit ito at nawala sa kanila na parang bula.
Babe, I'm living, I must be on my way. The time is running near, but I'm lonely. Beautiful. I need your love to see me through. You know it's you, babe. Give me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you.
Pang-apat, alam nyo ba sa dami-daming alam nating awiting cover na sikat ng mag-asawang ito ay ang kauna-unahang nag-viral sa kanila at tuluyang nagpasikat sa kanila ay ang awitin ng rockstar na Parting Time?
Thank you so much.
Those laughters and tears we shed for years. Memories that we had for so long it's been you left me Alone. Time and time again, I wish that you were here. I don't wanna lose you, girl.
At panglima, alam nyo ba na first time umiyak ni Charlotte sa live noong unang beses nilang hindi maka-attend sa isang gig nila dahil hindi pinayagan si BJ sa dala nitong bag at naiwan nga sila ng eroplano?
Sa Cebu Pacific. Ah, sorry, umiyak ako. Sa NAIA Terminal 3 kasi may nangyari po, hindi kami nakasakay ng eroplano. In-offload kami dahil lang sa bag na
Ngayon alam nyo na ang limang malamang na di nyo pa alam sa Sweetnotes Music. Napaka-ironic lamang iniisip ko yung bar na tumanggap sa kanila ay labis kaya ang kanilang pagsisisi? Marahil lahat nga siguro ay nangyayari dahil may rason o dahilan, negatibo man ito o masaya. Ang aral dito, mga kakwento, ay anumang mangyari sa atin, negatibo man o positibo, huwag susuko at harapin lang ang mga dadating na may positibong pag-iisip. Sabi nga sa isang kanta ng Eraserheads, itapon ang kahapon, yakapin ang darating.
Itapon ang kahapon, yakapin ang darating.
Sa kanta nilang Sabado na nirelease nila noong 2014. Bueno mga kakwento, yan nga ang limang marahil di nyo alam tungkol sa Sweetnotes Music. Kung may alam pa kayo tungkol sa kanila, halika at mag-usap-usap tayo sa comment section. At kung nagustuhan nyo ang ating kwento ngayon, ay hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel. Comment mo rin, kakwento, kung taga saan ka, para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat. Sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento, salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing, mabuhay ang talentong Pilipino.